Nabubuhay tayo sa panahon na madaling naipapalaganap ang fake news gamit ang social media na madali namang tinatanggap ng mga nakakatanggap nito. Sa panahon natin na ang balita ay madaling nabibigyan ng ibang kahulugan, mahalaga po na ang pinakamahalagang balitang dala ng mga Kristiyano ay tama, kumpleto at malinaw. Ang mabuting balita ang kapangyarihan ng Diyos para sa kaligtasan ng mga sumasampalataya. Pero ano ba ang nilalaman ng balitang ito? Na ang Diyos ay pag-ibig at hindi ka niya dadalhin sa impyerno kahit hindi ka sumampalataya? Na kailangan mong gumawa ng mabuti kung gusto mong pumunta sa langit? Simulan po natin ang nilalaman ng mabuting balitang ito sa dakilang manlilikha, ang Diyos. Hindi po pinapaliwanag ng Biblia kung paano nagkaroon ng Diyos. Nagsimula po ito sa katotohanan ang Diyos ay naroroon na at lumilikha. Gaya ng mababasa natin sa unang talata ng Biblia, nang pasimula, nilikha ng Diyos ang langit at ang mundo. And hindi lang po ang kalikasan ang nilikha ng Diyos, kundi maging tayong mga tao. Kaya nilikha ng Diyos ang tao na lalaki at babae ayon sa wangis niya. Mababasa po natin yan sa Genesis one verse twenty-seven. And hindi lang po ang mga unang tao ang nilikha ng Diyos. Sabi din sa James three verse nine, yung last phrase po doon, ang ating kapwa na nilikhang kalarawan ng Diyos. So dahil dito, may karapatan po ang Diyos na sabihan tayo kung paano dapat mabuhay, may karapatan po siyang mag-utos sa atin, at may karapatan siyang papanagutin tayo sa kung paano natin gagamitin ang buhay na ito. Inilarawan ng Diyos ang lahat ng nilikha niya na mabuti, pero sinuway siya ng mga tao. At sa kanilang pagsuway, naging kaaway niya ang mga ito. Si Adan ang pinakaunang taong nilikha at dumating ang kasalanan sa mundo dahil sa paglabag niya sa utos ng Diyos. At dahil sa kasalanan, sabi sa Romans five verse twelve, dumating din ang kamatayan. Kaya lumaganap ang kamatayan sa lahat ng tao dahil nagkasala ang lahat. Walang matuwid sa paningin ng Diyos, wala kahit isa. Gaya nga ng sinasabi sa kasulatan, walang nakakaunawa tungkol sa Diyos, walang nagsisikap na makilala siya. Ang lahat ay tumalikod sa Diyos at naging walang kabuluhan. Walang gumagawa ng mabuti, wala kahit isa. Malinaw po yung mababasa sa Romans three verse ten to twelve. And sinabi din po sa Romans three twenty-three, sapagkat ang lahat ay nagkasala at hindi naging karapat-dapat sa paningin ng Diyos.
Ano ang kabayaran ng kasalanang ito? Sabi po sa Romans six twenty-three, kamatayan. Itinakda sa mga tao ang mamatay ng minsan at pagkatapos nito'y ang paghuhukom ng Diyos. Sabi din po sa Hebrews nine verse twenty-seven. Pero may mga taong sinisikap po itong bayaran sa ibang paraan. Ang iba iniisip na magiging matuwid sila sa harap ng Diyos sa pamamagitan ng pagiging relihiyoso. Bago po maging apostol si Pablo, masigasig po siya sa relihiyong uh, kinabibilangan niya at hinuhuli niya yung mga Kristiyano. Sa palagay po kasi niya, ginagawa niya ito para sa Diyos. Pero nang makilala niya ang Panginoong Jesus, nalaman niyang ang Panginoon pala ang inuusig niya. Kaya mababasa po natin sa Acts nine verse five, sumagot si Saulo, "Sino po ba kayo?" Sinagot siya ng tinig, "Ako si Jesus na iyong inuusig." Para naman sa iba, paggawa ng mabuti ang ginagamit nilang paraan para maging katanggap-tanggap sa Diyos. Iniisip po ng iba na kung makakagawa lang sila ng sapat na dami ng kabutihan, maaaring o baka naman tanggapin sila ng Diyos sa kanyang kaharian. Pero gaano po ba karami ang sapat na? Tingnan po natin ang sinasabi sa Biblia. Sabi po sa Isaiah sixty-four verse six, kaming lahat ay naging parang maruming bagay at ang lahat ng aming mabubuting gawa ay parang maruming basahan. Maliban po sa hindi natin nagagamit ang mabubuting gawa para maging matuwid sa harap ng Diyos, hindi rin po ito dumodoble. Sa kabilang banda, yung mga pagkakasala o pagsuway natin ay hindi lang basta dumodoble. Ang sabi po ni Santiago sa James two ten, ang tumutupad sa buong kautusan pero lumabag sa isa sa mga ito ay lumabag na rin sa buong kautusan. So sa ayaw at sa gusto po natin, iisa lang ang binanggit ng Biblia na paraan para bayaran ang kasalanan: kamatayan. May pag-asa ba tayong iwasan ito? Hindi ba't ang Diyos ay pag-ibig? Totoo pong ang Diyos ay pag-ibig, pero hindi ito dahilan para hindi na niya hatulan ang kasalanan. Mababasa po natin sa First Corinthians thirteen verse six na ang pag-ibig ay hindi natutuwa sa kasamaan, kundi nagagalak sa katotohanan. Kaya yung mga taong nagdududa sa pag-ibig ng Diyos dahil sa pagparusa niya sa kasalanan ay hindi po talaga nauunawaan kung ano ang pag-ibig. Ipinagpapalagay po ng iba na gustong-gusto ng Diyos na magdala ng mga tao sa impyerno. Ang Diyos po mismo ang nagsabing, "Ako, ang Panginoong Diyos, ay hindi natutuwa kapag namamatay ang masama. Masaya ako kapag nagsisi siya at nagbagong buhay. Patuloy siyang mabubuhay." Mababasa po yan sa Ezekiel eighteen verse twenty-three.
Ang totoo, napakalaki po ng pag-ibig ng Diyos sa mundo, kaya ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak upang ang sino mang sumasampalataya sa kanya ay hindi mapahamak, kundi magkaroon ng buhay na walang hanggan. Si Kristo Jesus po ang tupa ng Diyos na inihandog upang mag-alis ng kasalanan ng mga tao sa mundo, sabi ni Juan. At walang sino man sa mundong ito ang makapagliligtas sa atin, kundi si Jesus lang. Nasa Acts four verse twelve po yan. Sinabi ni Jesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakarating sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko." Ano ang dapat kong gawin para maligtas? Ito po ang tanong ng bantay ng kulungan nila Pablo at Silas. At ang sagot po ng Biblia sa napakahalagang tanong na ito ay, sumampalataya ka sa Panginoong Jesus at maliligtas ka at ang iyong pamilya. Pwede niyo po yung basahin sa Acts sixteen verse thirty to thirty-one. At sabi din po sa Acts thirteen verse thirty-nine, ang sino mang sumasampalataya kay Jesus ay itinuturing ng Diyos na matuwid. Hindi daw ito magagawa sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan ni Moises. Ito rin po ang karanasan ng mga taga-Efeso nang sila ay maligtas. Sabi po ni Pablo sa kanyang sulat sa kanila sa Ephesians chapter two verses eight to nine, dahil sa biyaya ng Diyos, naligtas sila nang sumampalataya sila kay Kristo. Kaloob po ito ng Diyos at hindi galing sa kanila. Hindi ito nakasalalay sa mabubuti nilang gawa para walang maipagmalaki ang sinuman sa kanila. At sabi din po ni Pablo sa sulat niya kay Titus sa Titus three verse five, sinabi niya na iniligtas tayo ng Diyos hindi dahil sa ating mabubuting gawa, kundi dahil sa kanyang awa. Wala po tayong maidadagdag sa pagliligtas na ginawa ni Kristo sa krus. Gaya po ng sinabi ni Juan na tagapagbautismo, pagsisihan na ninyo ang inyong mga kasalanan at maniwala kayo sa magandang balita. Mababasa po yan sa Mark one verse fifteen. Ang dapat po na maging tugon natin ay tanggapin si Kristo Jesus at sampalatayanan dahil ito lang ang paraan para tayo ay mabigyan ng karapatang maging anak ng Diyos. Hindi po ito nangangahulugang hindi na tayo dapat gumawa ng mabuti. Actually, ang mga tagasunod po ni Jesus ay inuutusang maging mayaman sa mabubuting gawa. Nasa First Timothy six eighteen po yan. Binigyan niya yung mga tagasunod niya ng bagong buhay para gumawa ng kabutihan na noon pa'y itinalaga na ng Diyos na gawin nila, gaya po ng sinasabi ni Pablo sa Ephesians two verse ten. Pero kung ang pag-uusapan po natin ay kung paano maging matuwid sa harap ng Diyos o kung paano maliligtas, hindi mabubuting gawa ang solusyon dito, kundi ang pagsampalataya kay Kristo.
Kung may mag-iisip man po na sasampalataya siya kay Kristo para maligtas, pero gagawa din siya ng mabuti para maligtas, para lang makasigurado, pagpapakita po ito na hindi talaga siya sumasampalataya sa sinabi ng Panginoong Hesus na siya lang ang makakapagligtas. Sumampalataya ka na ba kay Kristo at tanging sa Kanya lang? Ang pinakamagandang dahilan po kung bakit mapagkakatiwalaan natin ang mga katotohanan ito tungkol sa Panginoong Hesus ay dahil sa hindi siya nanatiling patay, kundi gaya ng sinasabi ng kasulatan, muli siyang nabuhay sa ikatlong araw at nasaksihan po ito ng higit pa sa limang daang tao. At lahat po ng nanampalataya sa Kanya ay ibinilang niya na sa kanyang kamatayan gaya ng sinabi ni Pablo sa Galatians two verse twenty, at ibinilang niya na rin sila sa kanyang muling pagkabuhay gaya din po ng isinulat ni Pablo sa Ephesians two verse six. At balang araw, nangako po ang Panginoong Hesus na babalikan niya ang mga tagasunod niya gaya ng sinabi niya sa John chapter fourteen verses one to three. Kung natupad po ang mga propesiya tungkol sa pagkamatay at muling pagkabuhay ng Panginoong Hesus, mapagkakatiwalaan po ng sino mang sumampalataya sa Kanya na mangyayari din ang muling pagbabalik niya. Naghihintay lang po tayo. Kung sumampalataya ka na sa Panginoong Hesus, tinitiyak sa iyo ng salita ng Diyos na mayroon ka ng buhay na walang hanggan. Sabi sa First John five thirteen, isinusulat ko ito sa inyo na mga sumasampalataya sa anak ng Diyos upang malaman ninyong mayroon kayong buhay na walang hanggan. Sabi sa Second Corinthians five verse seventeen, isa ka ng bagong nilalang kung sumampalataya ka sa Panginoong Hesus. And sabi sa Romans eight verse one, hindi ka nahahatulan ng kaparusahan kung ikaw ay na kay Kristo na. At bilang anak ng Diyos, ikaw ay kabahagi na ng isang bagong pamilya na tinatawag na iglesia. Mahalagang makasama mo sila hindi para maligtas, kundi dahil kapamilya mo sila. Ganyan ang ginawa ng Diyos sa sinaunang iglesia. Mababasa natin sa Acts two verse forty-seven, araw-araw ay idinaragdag sa kanila ng Panginoon ang mga taong kanyang inililigtas. Bagong buhay, bagong pamilya, bagong layunin sa buhay. Naiintindihan mo na ba kung bakit ito tinawag na mabuting balita? Kung oo, huwag mo itong isikreto. Ibalita mo rin ito sa iba.
Subscribe for more content.